Sarap po dito na meriendahan guys. Ayan, carioca at banana cue. At yun nga, dahil alas tres na, nagutom na, ayan, nagyaya yung aking anak na bumili daw kami ng meriendahan dito sa bilihan ng makakain. Ayan. At meron dito nagtinda ng banana cue, meron din siyang tinda na carioca, turon, maruya, banana chip. Ayan, masarap guys yung turon. Ay, itong ano pala, carioca. Ayan, bumili siya ng aming mamemeriendahan dito sa may bandang labasan lang naman nila.
Meron na ano yan?
Ayan guys, sarap ng banana cue oh. At nagkaroon nga rito ng traffic gawa nga ng mga basura na nakatambak sa gilid ng kalsada. At dito naman ay mayroong mga bahay dito na may second floor, mga swerte sila dahil meron silang itaas.
Traffic, traffic dito.
Ayan.
Gawa ng ano, yung
Alam niyo ba kasi mga kamamala, itong bawat gilid, itong gilid ng kalsada ay meron talagang gabundok ng mga basura. Kaya naman nagkaroon dito talaga ng traffic dahil sobrang dami talaga ng basura dito gawa nga ng bagyong Carina, binaha sila. So ayan guys, oh diba?
Traffic.